Nagpasalamat ang mga magsasaka at mangingisda sa Eastern Visayas sa tulong na ipinagkaloob ng pamahalaan na naapektuhan ng ElNiño. Si Bernard Ferrer sa detalye live. Bernard?
Audrey, lubos nga pasalamat ng mga magsasaka at mangingisda sa Eastern Visayas sa ibinigay na tulong ng pamahalaan upang makabangon sila sa epekto ng ElNiño.
Hindi maitago ni Zon ang tuwa sa natanggap nilang fishing gear. Ito kasi ang unang beses na mabigyan siya ng tulong ng pamahalaan na nangyari pa sa ilalim ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Kwento niya, malaking tulong ito upang gumanda ang kanilang huli at kita.
Ang isla po namin ay isang island municipality. So malaking tulong po ito para sa aming mga mangingisda. At the same time, eh, makatulong po sa kanilang pang-araw-araw na hanap buhay.
Nabigyan din ng bangka ang mga mangingisda na maging kaagapay nila sa pangingisda.
Ano po ba usually nahuhuli ninyong isda?
Halimbawa, yung mga galunggong, gano'n, yung mga turingan, gano'n. Sari-sari lang, basta payaw ang dapuan ng isda.
Inaasahan naman na mapapadali ang pagsasaka ng grupo ni Filomeno. Ito'y matapos makatanggap ng Rice Combine Harvester na nagkakahalaga ng mahigit 1 milyong piso.
Sa ngayon po sir, umabot na kami ng 200 bags. Ang pinakabawa 150. Hybrid yun.
Sa tulong din ng makabagong kagamitan ay maiiwasan na masayang ilang palay na aanihin ng grupo ni Efren. Kung noon kasi na kalabaw ang ginagamit nila, ngayon ay gagamit na sila ng hand tractor.
Mayroon po na sayang kasi may maganda na po yung mayroon na po equipment na gamit. Hindi katulad po na dati na kalabaw lang.
Umabot sa mahigit 100 milyong piso ang financial assistance para sa mga magsasaka at mangingisda sa Samar, Eastern Samar at Northern Samar. Kasama rin sa inipagkaloob ay ang tulong pinansyal mula sa Department of Labor and Employment, starter toolkits at training support mula sa Technical Education and Skills Development Authority, fishing at farming equipment mula sa Department of Agriculture at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, at shared service facilities mula sa Department of Trade and Industry.
Audrey, umaasa ang mga magsasaka at mangingisda sa Eastern Visayas na magpapatuloy ang pagtulong sa kanila ng pamahalaan, lalo't may iba pa silang mga kagamitan na kakailanganin. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.